Hi mga mare, for today's video ay duty nga ako dito sa tindahan. Bali ako yung nagbantay kagabi hanggang madaling araw, tapos kinabukasan ako na yung nagbantay ng tindahan ng bandang alauna. After ko magbantay, eh Diyos ko, umuwi na ako dito, talagang excited ako. At binili ko na rin sila nung ilaw na yon, yung nakikita nyong ilaw na yon sa labas, para daw kailangan ay may warm silang kaunti. Pero nung nilagay ko yun mga mi, tingnan nyo naman, parang mas bet nila sa tile. Yan naman si Ramram na parang nanghihingi ng hustisya. Ayan, o oh, di babe. Grabe mga mi, one day pa lang sila, eh talagang hiwa-hiwalay na ang pagtulog. Oo, hindi na sila nagkakasya sa sapin. Inaayos nga ni Hasbi dyan yung ilaw dahil nga para daw tabingi. Pero hindi naman siya tabingi dahil ganun talaga kasi nakasabit, o di ba? Ka-sweet nung isa na yun. Habang si Ram naman ay nagbabantay dito sa mga anak niya at patingin-tingin, eh syempre kasama siya sa puyatan. Diyos ko, parang mga daga-ari, o di babe. Bali ako nga pala ulit ang bantay for tonight hanggang bukas ng madaling araw hanggang alas singko dahil kailangan nilang dumede ng ano, every three hours ganon. Pinapadede ko sila at syempre may priority tayong isa, yung maliit. Oo. Although maliliit silang lahat, pero may isa diyang maliit mga mi. Ayun, nakagitna. Kalahati lang siya ng size ng mga kapatid niya. Kaya ipinaprioritize ko na makadede din siya, 'di ba? Grabe, first time ma'am si Sky, pero grabe siyang mag-alaga sa mga anak niya. Ayan. Adi nga pala nila yung naglagay nitong pad na to. Pero sabi ko, dapat nilagyan mo ng pee pad para at least pag umiihi sila, hindi nababasa yung sapin, o di babe. Ganyan talaga ang pagdede nila. Kailangan may tulog na tatlo bago makadede ang iba, o di babe. Hindi kasi sila pwedeng magsabay-sabay na dede dahil eight lang yung dede ni Sky. Tapos mga mi, eh siyam sila. Oo, ganun. Kaya kailangan merong tulog at wag mong iistorbohin yung tulog na yan, o di babe. Parang kabango-bango naman ang hininga na yan, mga mi. Siyempre mga mi, nag-iingat na rin tayo at nakita ko sa comment section kahapon na wag na daw kami magpasok ng tsinelas dito sa loob ng bahay. Siyempre, hindi naman kami nagpapasok na. Siyempre, natuto na mga besh. O, iwas na din sa mga virus-viruses ngayon. Lalo na't mainit mga mi, makels, o di ba? And syempre, maglilinis muna kami ng katawan bago kami lumapit dito, di ba? Sayang naman ang mga pagka-cuteness na mga yan. Parang kababango, iyo. Wari ko'y pwede na rin isapaw sa sinaing. Naku po, apaka-cute. Baby pa nga lang sila, iba-iba na ang hasi nila. Bukod sa maghiwa-hiwalay, magdag-anan, eh kung saan-saan na sila nakakarating mga mimakels. Ilibang naman ako magbantay kasi naman baka mamaya, eh nadadaganan ng maliit kaya binabantayan ko din. Nung time nga na to ay hingal na hingal na si Sky, pero hindi yan hinihingal talaga mga mi. Ganyan lang siya, ewan ko ba, parang nauubos na siya ng energy, o di babe. Malakas naman yung gatas ni Sky, kaya okay lang naman, oo, ganun. Tapos hinanap ko naman itong si Ram, eh bakit nagtatago doon? Tumatakas na yata sa responsibility, o di babe. Puyat-puyatan din ang tatay nila, o di babe. Kaya nga pala namin sila binabantayan twenty-four seven, eh bukod nga sa meron kaming maliit, eh pag may umiyak, baka madaganan kasi ni Sky, eh malaki si Sky. Diyos ko, mga puyatera ng taon. Dahil ako naka-duty sa gabi, Diyos ko, nanlalata ako sa umaga.
At dito na rin ako nakakapag-edit sa ukayan dahil dito lang medyo tahimik na lugar dahil iyakang-iyakan ang mga tutang ari o D B. Sinasabi ko naman sa inyo dahil sa ilaw na yan, yung iba eh gusto nang mahiga sa tiles o taray. Hindi pa kasi nadating yung kanilang higaan na binili ni Hasbi sa Shopee. Ayan, hindi pa siya nadating mga mi two days pa daw, eh nanganak na to. Kaya pang samantalayan muna ang aming gagamitin o D B. May binili kaming egg tray foam sa kanila para naman maayos yung kanilang walk kasi nakita namin sa mga nagbablog din ng mga may-ari ng dog eh ganun ang ginagawa nila. Diyos ko, talagang nakabantay yung ama mga mi, oh, bantay sarado ang tatay. Time na to ay pakiramdam ko'y pagod na pagod na si Sky dahil walang humpay na may pagkasi nagtapos ng magpadede sa apat ay may sasalising lima o ganon. At mga may time check ay madaling araw na nito at hindi ko na naorasan. At tingnan mo naman kanya-kanya na silang pwesto at itong isa makinanay yarn o D V. After ilang minuto at nalibang ako, Diyos ko, yung isa malayo na. Oo, pero naiyak na yan, nagpapasundo na. Time na nga na to, hinahanap ko kung sino yung naiyak sa kanila. Hindi ko malaman kung sino kaya kinakapa ko yung tiyan at kung sino ang nahuni eh yun. Pag nahuni sila, inilalapit ko sila dun sa nanay para naman talagang go. At tingnan nyo naman yung maliit ni, walang paawat yan. Maliit lang yan, pero malakas dumede yan. Ang, ang baby girls na yan. Oh, kanya-kanya silang pwestuhan pagtulog. Basta yan niya yan, oh. Magaling namang magpadede si Sky dahil natihaya talaga siya. Ito namang isa sitting pretty, tulog pa yan kaya hindi ko naman nalilikutin. Mm, pinatay ko na din yung ilaw na yan kasi nga naman tingnan mo, naghiwa-hiwalay na sila tayo na nila dun sa sapin. Siguro nainitan na ng bongga. Wala pa naman kaming aircon for today's video. At yung namang isa, oh, tingnan mo, binubwisi talaga siya. Ito na nga daw yung time na pahinga niya, eh talaga nga naman hindi pa siya nakapagpahinga. Time check mga mi, four A M na neto at syempre nagutom ang Mima Kels nyo kaya nagluto ako ng noodles kasi hindi nakakayanin to, hindi naaabuti ng kinabukasan. Diyos ko, talagang kulong-kulong na yung tiyan ko. Baka mapagkamalan kong nuggets yung mga tuta, makagat ko, o di babe. Makatulog naman yung mga maliliit na piglets na yan. Ayan, tingnan mo naman, hiwa-hiwalay sila. Eh talagang nakahanap ng chance itong si Sky na lumapit sa akin at sabi bang, Mommy, I'm so tired na. Pagod na pagod na ako for life, o di babe. Naghanap muna siya dyan ng palambing effect at naglambing muna siya sa akin at hinilot-hilot ko muna para naman siya matanggal ang stress at malas ang stress niya. After nga niya akong puntahan dyan, eh pumunta din siya sa daddy niya at doon naman din nagpalambing. Eh tulog yung daddy niya, kaya naman, eh ginising niya. Wala tayong magagawa doon, ang gising siya mga mi. Nami siguro niya na hinahawak-hawak siya kaya siyang ganyan, kaya naman for the go, o taray. Habang yung mga tuta na yan ay talagang nandyan lang mga Sleeping Beauty. Sabi ko, Sky kasi, wag mo nang lalapitan. Pagkatulog, magpahinga ka ng iyo, ganay orns. Hindi yung pagtulog sila ay lalapitan mo, malamang dedede mga yan. Pakitingin pa naman sa'yo niyan, chupun. Hindi na na yan tingin sa'yo ng mga maliliit na yan, chupun. Ayan o, tingnan mo kanya-kanya silang pwestuhan. Paano kaya nagkasas dyan mo yan? Tumayo na nga din dyan si Hasbi at pinakain muna si Sky. Ayan, habang si Ram naman ay naglalambing na parang siya ang nanganak. At syempre natulog na din ako mga mima kasi hindi ko na kayang hilo. Pa-like, share, and follow nga pala ng ating Facebook page. Syempre umaga na naman, duty na naman. Akes, o di vape, no, yan.